Uh, hello guys, panibagong vlog, panibagong hamon na naman sa buhay. For today's video guys, uh, hindi muna ako magturo ng mga klase-klase or mag-tutorial ng mga pintura. Yan. Sa panahon kasi ngayon, uh, taglamig, winter, marami ka, nasa field kasi ako palagi. Uh, yung trabaho ko nasa field, marami kasing problema sa mga kumpanya, maraming tawag uh, sa kumpanya. Kailangan ko talagang puntahan. Hindi ko, hindi ko rin alam yung schedule ko kahit nasa bahay ako, kahit tulog ako. Na puntahan ko talaga, obligasyon ko na puntahan kasi pag hindi ko mapuntahan, kinabukasan ma-ombudsman tayo. Mag-i-email yung kumpanya dito sa kumpanya namin. Tapos alam nyo na, alam nyo na ang kasunod, ombudsman na tayo. Uh, mahirap na, lagi tayong may rason. Pag nakuha natin yan, uh, puntahan na lang talaga natin para hindi na tayo rason ng rason bakit natin hindi pinupuntahan. Uh, sistema lang, disiplina lang talaga. Uh, trabaho ang hanap natin. So, kailangan uh, sunod din tayo sa ating uh, ano ang posisyon natin. Sunod tayo kung ano ang obligasyon natin sa kumpanya. Uh, sinasahuran tayo, hindi sa trabaho. Sinasahuran tayo sa kakayahan natin, sa obligasyon natin. Iba kasi yung sinasahuran ka kasi may trabaho ka. Uh, sa akin kasi iba din ang sinasahuran ako dahil, dahil hindi dahil sa may tra- sa trabaho ko, sinasahuran ako dahil sa kakayahan ko at obligasyon ko sa kumpanya. Yan. Marami man akong obligasyon, uh, yan talaga ang ginagampanan ko. Uh, disiplina na lang at sistema sa sarili ko. Yan ang ipakita ko ngayon, hindi, hindi sa mga pintura. Ang ipakita ko pala ay pasalubong reveal. Ayan. Mara, marami akong nakilala na mga Pilipino. Yan, naging kaibigan ko sa iba-ibang kumpanya. Yan yung ngayon, no, nagbigay sa akin ng pasalubong yung isang engineer, uh, nasa construction company siya, isang engineer. Uh, Kuwan siya, uh, safety engineer. Ayan, safety engineer siya. Uh, nagkakilala kami. Kasi siyempre, dito siya sa amin kumuha ng pintura. Tapos may konting problema, yon, uh, to the rescue naman ako. Uh, galing po siya sa Bulan, Sorsogon. Ayan, yan po. Uh, kararating lang niya nakaraang araw. Tapos kahapon, uh, binigay niya yung pasalubong ko. Ayan, hindi siya nakalimot sa akin. Uh, pinahatid pa niya dito sa kumpanya namin yung pasalubong ko. Sir, salamat talaga sa inyo. Uh, maraming maraming salamat. Uh, Merry Christmas and advance Happy New Year. Ingat uh, kayo palagi dyan sa site nyo. Ayan. Ganyan tayo, ganyan tayo. Uh, marami tayong kaibigan kasi alam natin, marunong tayong makikisama sa iba. Uh, ala, ala, marunong, marunong tayo umadjust, marunong tayo magpakumbaba. Yan, uh, uh, yan, marami kang kaibigan talaga. At marami kang kaibigan bilang, uh, kasi sa trabaho ko is bilang isang technician. Tara, ipakita ko na yung pasalubong reveal. Tala, let's go! Ito na mga kakulay, i-reveal na natin yung pasalubong mula sa Bulan, Sorsogon. Ayan, tuyo or bulad sa Bisaya. Wow, ang dami nito. Yun, sarap nito. Guys, yan, ang dami. Hasa-hasa na tuyo. Yun o, ang dami nito. Yun. Yun o, ang dami. Sarap nito. Tingnan nyo, ang dami. Wala. Ay, salamat. Salamat sa blessing. Ayan, sarap nito. Yun o, ang dami. Ang daming tuyo. Isang kalahating, kuwan kasi ito, kalahating bag ba? Kalahating malaking plastic ba? Pero, ang dami. Dami siya. Yan, sarap nito. Yan sa suka na may sibuyas, sauce. Yun, ang dami. Sana all na lang. Salamat talaga, sir, sa blessings na binigay mo. Kumbaga, pamasko na lang. Yan, salamat talaga. Uh, <laughs> hindi natin maubos to talaga kaagad. Dami. Tingnan nyo, ang dami nito.
Yan, salamat talaga. Yan, pero uh, i-try natin ipakita, uh, mag-testing tayo, uh, magluto. Tikman natin yung sarap. Mm, yan. Tikman natin yung sarap. Patikim natin ay tikman ko. Ipakita ko sa inyo kung gaano siya kasarap. Yan. Yan, dami, dami, dami. Yan, kapit kayo. Magluto muna ako. Magluto ako ng ilang piraso para matingnan niyo, matingnan, matry ko or kung anong lasa talaga. Yan, salamat talaga, sira. Salamat sa pasalubong mo. Ayan na. Ito na ang kuha natin. Ah, tinatry natin ang lutuin. Yan o. Yan. Ah, suka na may sibuyas, tsaka bawang, paminta. Yan o. Sus. Ang sarap nito. Yun. Yan o. Sus. Ganun lang. Yes. Natakam kayo sa. Ah, kuan pa lang yan. Patikim pa lang. Ano. Sarap na kung may utan dito or gulay utan. Kumbaga utan Bisaya ba tinatawag, or munggo. Yun. Sos, crispy na crispy. Sibuyas pa lang, ulam na. Yun. Yan. Salamat sa inyo. Salamat sa inyong panonood. At maraming maraming salamat sa iyo, sir. Ayan. Salamat sa iyong pasalubong. Ayan. Ingat kayo palagi dyan. Lalo na sa site mo. Ingat palagi. Merry Christmas at advance Happy New Year. Ayan.